Yan guys. Oh. Yan yung Rolex ng mga relo. Yan. Diba, ang ganda ng view. Chopard. Tingnan nyo naman yung Chopard. Yan guys, oh. Oh. Wow, ang ganda ng Chopard. Puro yan dyan guys, mga diamond. Ang mga relo dyan, puro diamante. Prada. Ayan siya, oh, nawala na yung mga estudyante. Ganda. Yan, tingnan nyo kung gaano kaganda ang view ng Geneva. Ayan. Patek Philippe. Pag summertime guys, dito, napakaganda dito. Meron ditong ano, yung malaking Ferris wheel. Walang masyadong ano ngayon. Wala ngang mga bulaklak dito sa ano eh. Oh. Tingnan nyo kung gaano ka pretty. Mamaya doon tayo sa unahan ng konti. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Sobrang lamig. Yung aking kamay guys is naninigas na. Kapunta tayo dito sa may fountain. Tingnan niyo yung fountain. Diba? Wow! Ka-pretty! Tingnan nyo guys kung gaano ka-linis ng tubig oh. Grabe laki ng swan. Oh. Kut kut. Tulog. Tulog si swan. Ayan oh. Wow, kaganda.
Kaganda. Tingnan nyo guys, oh. Kitang-kita niyo yung ilalim mo. Oh. Yung mga bato-bato. Oh, di ba? Nandiyan na yung fountain! You see? Nag-open na siya! Ang tingnan nyo guys kung gaano kaganda yung swan. Oh. Oh. Di ba? Ang ganda! Ang ganda! Wow! Tingnan nyo guys. Super ganda. Enjoy na enjoy siya kasi papunta siya doon sa fountain. Oh. Punta siya doon sa fountain. <laughs> Oh, di ba? Di ba kaganda? Oh, pupunta guys siya doon sa fountain. Ayan na siya guys. Lumipad siya. Oh. Ganda. Nagsipagliparan na sila. Doon na sila sa ano, sa may tubig. Dito na side guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Oh. Diba? Super ganda. Yan yung sinasabi ko. Timing na timing yung pagpunta ko. Tingnan nyo guys yung mga ibon na kalinya. Oh. Ganda. Kasarap talaga ng feeling. Tingnan nyo yung ano, oh, fountain. Sobrang ganda. Ganda oh.
Bu kadar. Siz ne yapıyorsunuz?
Ganda guys, oh, ganda. Ah, hanip. Grabe ka pretty. Grabe ka pretty. Yung daliri ko naninigas na sa lamig. Ganda. Doon ako galing kanina guys. Ganda. Daming ibon. Ayan. Tadang! Timing na timing yung pupunta ko dito. Kaya guys, thank you so much for watching. Wow! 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 Ang ganda! Yung mga swan, oh. Cheng! Oh. Ganda. Ayan guys, thank you so much for watching sa aking mga vlogs guys. And please support my YouTube channel, Nelfa Sela Vlog. And please like and share na rin. Thank you so much guys. God bless us all. Ayan guys. Dito tayo. Papasyal ko kayo guys. Sa gitna ng lamig ng panahon. Ganda talaga ng view. Lalo na kung may araw. Medyo maalon ng konti kasi nga malakas ang hangin. Ang ganda. Nanahimik ngayon ang mga boat. Kasi malamig. Tingnan nyo guys yung kabilang side ng view. Oh, di ba? Kaya napakaswerte ng mga nakatira dyan, oh. Ito yung kanilang overlooking, oh. Tingnan nyo guys kung gaano kalinis ng Switzerland. Wala kang makitang basura dyan guys. Ganon ka mga ano yung mga tao dito. Tingnan nyo, may nakita ko kayo mga ano dyan. Yung mga itim na yan na nakalinya, lahat yan guys, basurahan.
Sana ganito sa Pilipinas, no? Yung lahat ng tao marunong magpahalaga sa kapaligiran. Kaya believe talaga ako doon sa mga nagrarally ng mga iglesia ni Cristo. Kaya shout out sa lahat ng mga iglesia dyan. Napakarami nilang nagrarally pero wala kang naiwan, wala kang nakitang basura. Pero wag ka. Milyon yun sila ha. Pero yung mga ano, ibang nagrarally, iilan lang. Pero saksakan yung basurang iniwan. Hindi nga ba't hindi ka bastusan yan? Kaya shout out sa aking mga friend na mga iglesia ni Cristo. Ang dami kong kaibigan sa amin, mga iglesia. Yan guys, tingnan nyo. Ang ganda, no? Nanahimik yung mga <laughs> boat ngayon guys kasi ayan, sarado nga yung ano, sarado. Pag summer times guys, dito puro yan mga bulaklak dyan. Yan, puro mga bulaklak yan dyan. Yan. Dito, ito yung tinatawag na Geneva Plage. Geneva Plage ito guys. Dito yung pag summertime, yung mga bata, naliligo sila. Yan. Naglalaro sila dyan kasi may mga pambatang ano yan dyan eh. Tingnan mo, sa kakasabi ko kanina na ano eh, hindi ko namalayan, nakarating na ako pala dito sa kakalakad. O, diba? Tamang-tama tong exercise ko itong araw na ito. Pag uwi ko nito guys, maglalakad lang din ako. Hindi na ako sasakay. Para talagang exercise. Ayan. Ah! Ganda dito guys. Ayun oh. <laughs> Aamoy mo talaga yung tubig. Ah, dito tayo guys. Ang ganda. Wow. Ayan eh, yung mga palaruan ng mga bata. Dito sila nag-ano. Wow. Sobrang ganda. Ah, nandito pala yung mga ibon, no?
Wow! Maaamoy mo talaga yung mga ano guys. Tingnan mo kung gaano kaganda. Wow! Oh. Ganda. Wow, ang dami. Si Julie, si Julie. Wow, guys. Ah, tingnan daming muwit. Alam nyo guys, sa Norway, ang lapit ng mga ibon dito sa Norway. Dito rin, oh. Tingnan nyo. Wow, sobrang ganda. Tingnan nyo ng dalawang swan doon. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda. Sinong hindi maaaliw niyan, oh. Ayan, oh. Puro mga ano doon, oh. Puro mga swan, oh. <laughs> Ang ganda sobra. Aliw na aliw yung mga bata guys, oh. Ayan. Dalhin ko nga si kuya dito. Ang ganda. Ang dami nila, oh. Sus, napakaganda ng mundo talaga. Ayan nyo guys, oh. Nakaupo lang kayo dito, nagre-relax. Parang napakasarap ng feeling, ang sarap ng buhay. Sobrang ganda. Tingnan nyo yung bata, lumapit sa mga ibon, oh. <laughs> So pretty. Ayan, nagkalat lang. Ang sarap talaga ng binigay sa atin ng Panginoon. Nakakatuwa. Kaya thank you so much talaga sa ating Panginoon. Thank you, Lord. Napakaganda na binigay mong kalikasan. Paradise. Sobrang ganda. Ma-amaze ka sa mga ibon na kung gaano sila kalapit sa mga tao.
Hindi ka magsasawang ano, hindi ka magsasawang panoorin. Tingnan mo. Oh. Ayan dito guys. Ayan sila. <laughs> Yung bata hinahawa na ano. Tingnan nyo dito guys. Lapit tayo doon. Oh. Oh. Ang ganda. Tingnan mo yung iba dito nag-yoga. Oh, sino bang hindi mapapasarap ang ano niya, no? Itong ganito naman yung iyong harap. Oh. Oh, tingnan mo si Bulilit, oh, nag-enjoy siyang maglakad-lakad. Ah, grabe sa daming ibon. Tapos sinahampas-hampas sila ng alon, guys. Oh. Oh, diba? Ah, ang dami na dito, ang daming swan. Ang daming nanginginain. Yan yung mga maliliit na shell, oh. Kinakain nila yan. Maliliit na shell. Oh, diba? Kaganda. Oh, ay, ay. Wow, Juliet pala pangalan ng little girl. Ang ganda. Ayan, nakalinya sila guys, oh, kalinya. Oh. Ang ganda. Ayan guys, thank you so much for watching. And please like and share my video guys. Please support my YouTube channel, Nelfa Sela Vlog. <laughs> Tumatalon-talon din sila sa alon, no. Ang ganda. Sana ganito kalinis ang ano, no, ang mga ilog sa atin. Sana talaga ganito kalinis. Tingnan mo kung gaano kasaya yung mga moat. Yan guys, dito guys, tingnan mo kung gaano karami, oh. Enjoy na enjoy yung bata. Meron pang palaruan dyan, oh.
Super ganda guys. Thank you so much for watching sa aking mga videos and kung gaano kaganda yung ating mga vlogs. Tingnan mo naman kung gaano kalalaki yung mga swan. Oh. Kung gaano silang laki, siyang maliliit naman itong mga nandito sa gilid. Tabi-tabi lang daw sila. Yung mga medyo may lakas loob, ayun, nasa gitna. Pero yung mga maliliit lang, ayan oh. Dito sila nanginginain kasi guys, ang dami mga isdang maliliit dito sa ano kasi hinahampas ng alon. Ay, ayan oh. <laughs> Uy, alon na yun oh. Tumatalon din sila kung may alon. Nakakatawa. Di ba? Kaya yan guys, thank you so much for watching. Kaya please like and share my videos. Tingnan mo, oh, maganda talaga. Hindi nakakasawang pakinggan, panoorin, oh. Saka hindi lang yan guys. Siyempre, dito tayo rin sa mga, ayan oh. Ganda ng view natin dyan. Diba? Ganyan lang oh. Oh, tingnan mo. Ayan guys, thank you so much sa ating mga videos dyan na nanonood. God bless us all guys. Please support each other. Thank you so much and God bless us all.